Na all you need to do is register and you'll be a member of PhilHealth at nagkasakit ka kahit wala kang trabaho, wala kang contribution, covered ka ng PhilHealth. Kulang kayo sa information dissemination dahil ito universal healthcare, dapat lahat ng Pilipino may trabaho wala, nagko-contribute o hindi, ay dapat covered ng PhilHealth. You lack in that department. Kulang kayo sa information dissemination dahil ito universal healthcare, dapat lahat ng Pilipino may trabaho wala, nagko-contribute o hindi, ay dapat covered ng PhilHealth. You lack in that department. Sana, sir, ipaalam niyo sa lahat ng Pilipino na all you need to do is register and you'll be a member of PhilHealth at nagkasakit ka kahit wala kang trabaho, wala kang contribution, covered ka ng PhilHealth. Di ba, sir?
Um, can I reply, sir? Uh, th- thank you very much for your questions, for your excellent, excellent questions. I'll answer the third one first. Yung on information dissemination, actually, sir, um, si Honorable Congressman Erwin Tulfo uh, has mentioned the same thing and he offered his services to us, which we are going to accept. Sabi niya, tutulungan ko kayo kasi a lot of people, ang ganda ng mga ginagawa niyo sa PhilHealth, pero hindi na disseminate sa far-flung areas. So we are going to accept the kind uh, generosity and help of your brother, sir.
Ayon sa senador, ang binabalak na pagsoli ng pera ay indikasyon ng kawalan ng diskarte ng PhilHealth. Sa pagdinig ng Committee on Health and Demography, sinabi ni Tulfo na maraming pwedeng pagkagastusan ng hindi nagastos na pondo para sa mga miyembro. Ayon sa senador, ang binabalak na pagsoli ng pera ay indikasyon ng kawalan ng diskarte ng PhilHealth. Ito raw ay pagpapakita ng incompetence o kapalpakan. Magugunitang halos ninety billion pesos unused funds ang pinababalik ng Department of Finance sa PhilHealth, bagay na kinukwestiyon ng mga medical groups at mambabatas.
Sabi kasi ni uh, uh, Mister Ledesma, uh, very aggressive daw sila pag-increase ng case packages. Am I right? Did I hear it right?
Yes, sir. Yes, Your Honor.
Bakit wala kayong preventive care package? Meron lang kayo certain lab test. Dapat meron kayo yung preventive care. Ibig sabihin, executive check-up, dapat libre yan. Mas mura kasi kung nakatuon ng pansin ninyo yung preventive care. Nang sa gayon, hindi na magkakasakit yung tao. Bago magkasakit, nagagamot agad yung simptomas. Di ba? Inis, uh, niresetahan agad ng mga doktor ng mga medisina. Hindi natin hintayin na nagkasakit malala saka pupunta sa ospital at kapag uh, nakita ng doktor na may sakit, kailangan i-confine, et cetera, et cetera. Hanggang sa yun na nga sinasabi kanina na si- ni uh, Chairman, ani, ng ating committee chair na si Senator Bong Go, eh, lumalaki na yung mga bill, umiikot, umuorbit kung saan sa ahensya para eh, mabayaran yung copay. Dapat para sa mga minimum wage earner, dapat zero copay.
Yes, sir.
Um, can I answer, Your Honor? Mister Chair? Yeah. Th- Thank you very much, Senator Tulfo, for your, for the excellent question. No, um, we have this uh, Konsulta program. No, this is a primary care program, and basically po, uh, we believe in the saying, as what you just said, no, an ounce of prevention is better than pounds of cure. No, so this Konsulta program, we have free checkup po, thirteen laboratory and twenty-one medicines po, no. And also regarding this, it's just recently we increased the capitation rates. Dati kasi po, for public, it was five hundred pesos, seven hundred fifty po for private. We increased it now to one thousand seven hundred because of the, you know, yung inputs at comments na dumadating sa amin, no? Kaya in-increase po namin yan. But rest assured po, uh, Honorable Senator Tulfo, no, and Honorable Chair Go, and other honorable senators of this committee, we are looking very closely po at primary care, prevention. Very, very important po sa amin yan po. Rest assured po. Thank you very much.
How about zero copay? Especially sa mga minimum wage earners, sa mga senior citizen.
For government po, Senator Tulfo, no copay po for government.
No, even sa private dapat. Pag napunta sa isang private hospital, dahil siksikan na sa government hospital, napipilitan itong mga maliit natin kababayan pupunta sa private hospital para magpagamot. Meron ako nababalitaan na gusto na magkaroon ng magpa-angioplasty ah, dahil kailangan na kailangan talaga gawin yon. Ah, malalaman-laman nila na malaki palang kanilang copay, umaatras na lang. Yung iba, umaasa lang sa gamot-gamot, sa mga herbal-herbal, and then wag ka later on, na-stroke, namamatay.
Um, noted po, Senator Tulfo. Actually, titignan namin yan, pag-aaralan po namin yan, yung sa private, no? But yung sa hemodialysis po, no copay na po kami, no? But titignan po namin yung sinabi nyo, yung suggestion nyo po. We will look closely into that na yung sa private po.
So dapat sir, zero copay. Yun ang po request ko.
Yes po. Yes po.
Okay.
Thank you po.
Thank you, sir.
Senator J V.
Mister Chair, uh, tanong ko lang, uh, one of the features of the Universal Healthcare Act to stre- is to strengthen the preventive side. Na gaya na nabanggit po ni Senator Tulfo at ang ating chair, Senator Bong Go, Senator De La Rosa kanina, nagmamahal kasi, no? Not only for the family but also for government itself pag nag-progress na, no? Ah, kaya nga yung preventive side. Tanong ko lang kay ah, Chairman Ledesma, um, nasa ah, President Ledesma, ilan po ang nag-avail ng Konsulta package natin? Kasi sabi natin dapat palakasin natin yung preventive side natin eh, no? Para to save money, not only for the family but for the government as well. Nagkaroon ba tayo ng enough information campaign that uh, everybody, all members, all Filipinos are now um, entitled to free Konsulta package, yung annual check-up, lab test, and everything? Medyo nagkukulang kasi ang, Mister Chair, ang kulang talaga ng gobyerno natin. Ang dami ng pack, ang dami na natin programs, but we are uh, short of um, information. Yun lang po. Sige, tanungin natin si
Thank you. Thank, thank you, um, Sen, Sen J V, for the question. No? Um, like I said, no, ever since uh, I joined in the last few years, we're really aggressively pushing and improving this Konsulta program. It's actually a very good program, no? Now, to show you the increase in the numbers, um, maybe, uh, ito lang, ito lang, ito, Sena, sorry. So, for the year twenty twenty-four, currently, this is the Konsulta status, Sena. Um, ang accredited providers for government, we have two thousand three hundred thirty-eight. For private, we have three hundred fifty. So ang total is two thousand six hundred eighty-eight, no? And ang registered beneficiaries for twenty twenty-four is twenty-two point five seven million, no? As against twenty twenty-three, it was at twenty-one point six nine million, and twenty twenty-two, fourteen point two nine million. I hope that answers your question, Senator J V.
Ilan na po? Ilan lang nag, ang, uh, nag, ang nag, nag-avail?
Ang reg-, sa, ah, ang registered beneficiaries po for twenty twenty-four, uh, year to date is twenty-two point five seven million.
Consultant, nag-avail of the Konsulta package?
Consult, yes po. Beneficiaries po. Yes po.
Alam mo, Sir President Ledesma, hindi maintindihan ng ordinaryong Pilipino po yun na meron kayong pondo na five hundred billion. Tapos ito, naghahanap pa sila ng ah, tulong mula sa iba't iba. Mangungutang pa yan.
Senator,
Dalawa lang yan ha. Taasan niyo yung contribu- tulong ninyo, counterpart ninyo sa pagpapaopera sa mga case rate. Then, pag-aralan natin ng mabuti dito sa Senado, andi- andyan na yung ah, bill, no? Ah, for ah, interpellation na, yung i-reduce po yung ah, or suspension muna ng ah, pag-increase ng contribution. Ang sakit po mag-contribute sa mga ordinaryong Pilipino. Bawat piso po ay napakahalaga sa ordinaryong Pilipino.
duly noted.
Magko-contribute sila habang nakikita nila na meron pa kayong five hundred billion.
Duly noted, uh, Senator Go. We will comply. Also, Senator, we will also schedule a meeting immediately with the Heart Center. No, uh, sa schedule po namin yan. We will see how we can move forward po. We,
Hindi lang po sa Heart Center, N K T I, yung mga nagpapa-transplant, dialysis, punta ka ng Lung Center, punta ka sa Children's uh, Hospital. Ang dami dyan. Marami mga pasyente na kailangan, biliary atresia, na hindi po si-, wala silang kakayahan talaga. Hindi nga nila mapa, yung iba na mamatay na lang po dahil hindi nila ma-afford ang pagpapa-opera sa mga transplant po. Pakisilip naman po, ah, yan lang po ang pakiusap ko sa inyo, ah, President Emmanuel Ledesma.
we shall definitely comply, Senator Go.
Sir, gamitin niyo po ang pondo ng, uh, ng PhilHealth sa, sa health po, tulong sa mga mahirap. Pera po ng tao yan, ibalik niyo po sa tao yung pera ng tao.
We shall comply po.
Mister Chair?
Thank you. Thank you, Senator.
Okay. Ah, bakit hindi kino-cover ng PhilHealth yung ah, C T scan, M R I, ultrasound?
Um, Senator, we're currently reviewing uh, yung sa outpatient, no? Uh,
Outpatient nga. Halimbawa, eh, nirekomenda ng doktor, yung sabi mo konsulta program, pupunta sa doktor, sabi ng doktor, ah, ganito yung simptomas mo. So, kailangan dyan, i-ultrasound, pa-ultrasound kita o pa-C T scan kita, pa-M R I. Ito kasi yung madalas inilalapit sa mga politiko, inilalapit sa amin. Na dapat hindi na nila kailangan pang pumila-pila, magmakaawa, kumatok sa pinto ng mga politiko para matulungan sila sa mga uh, ultrasound, C T scan, and M R I.
um, note,
Eh, meron palang five hundred billion na excess or pondo.
note, noted, Senator Raffy, pinag-aaralan po namin yan mabuti. We will, we will, we're looking closely into that po.
And when will it, kail, kailan po mangyayari po yun, sir?
Um, we will move as fast as we can po.
So gusto ko, sir, by next year, libre na po ito para sa mga mahirap nating kababayan.
Yes, sir. We will, we will uh, work as fast as we can po.
So ayoko na po may kakatok. Although hindi ako nagreklamo, gustong-gusto ko nga makatulong. Pero bakit pa sila kailangan kumatok? Eh, samantalang talagang libre dapat yung para sa kanila. Hindi na kailangan pang pumila o maghanap ng politiko na mabait, na tutulong sa kanila, et cetera. So dapat PhilHealth na mag-provide noon. So next year, libre na po.
Sige po. Most likely po by next year po. We will focus on the indigents po. Yes po. Yes po.
Thank you, sir. Thank you.
Welcome. Thank you also, sir.
Mister Chair.
Ah, gusto ko lang pong pakinggan muna rin natin, sandali ah, yung opinion ng ating mga former ah, board member ng uh, uh, PhilHealth. Ah, sige, si uh, Al Cabading. Go ahead.
Good afternoon to all. Uh, actually, I just flew in. I, I was looking around. Maybe I was the one who arrived here early. I took the early flight. Um, a lot of this, what we're talking about, especially Tulfo and si J B, natum, uh, S- Senator J B, natumbok nyo naman yung lack of information, and I could reduce it to incompetence.
Dapat easy.